Hindi gawain ng Pilipinas na magsimula ng gera. Yan ang giniit ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. isang linggo matapos ang barbaric na pagharang ng China sa resupply mission sa BRP Sierra Madre. At sa kabila ng marahas na kilos ng China, di pa rin gagamit ng dahas ang Pilipinas. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Kailanman ay hindi tayo magpapasupil at magpapaapi kahit na kanino man.
Yan ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagbisita niya sa Western Command ng Armed Forces of the Philippines sa Puerto Princesa, Palawan. Halos isang linggo lang yan matapos ang marahas na engkwentro ng mga sundalong Pilipino at China Coast Guard sa Ayungin Shoal. Naantala ang rotation and resupply o RORE mission para sa BRP Sierra Madre matapos araruhin ng China ang ilan nating sasakyang pandagat. Nanutok pa ang mga Chino ng palakol at kutsilyo sa ating mga sundalo at binutas ang isa nating rubber boat. Taliwas sa mga sinasabi ng China na tayo ang nambubuyo. Giit pa ng Pangulo, hindi tayo kailanman gagamit ng dahas o pananakot. Hindi rin daw tayo mananadyang makasakit ng iba. Isa umanong responsableng bansa ang Pilipinas at patuloy nating ipaglalaban ang ating karapatan alinsunod sa international law. Hindi rin daw gawain ng Pilipinas na magsimula ng giyera at layon lang daw ng pamahalaan na magkaroon ng mapayapa at masaganang buhay ang bawat Pilipino. Una nang sinabi nina Executive Secretary Lucas Bersamin at Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, na hindi maituturing na armed attack ang girian ng China at mga sundalong Pinoy nitong Lunes. Posibleng isa lang daw itong misunderstanding o di pagkakaunawaan. Pero nababahala ang Amerika sa tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Ayon kay U.S. Assistant Secretary of State for East Asia and Pacific Affairs, Daniel Kritenbrink, naging irresponsable, agresibo at mapanganib ang mga aksyon ng China. Tiniyak din nilang mananatiling matatag ang alyansa ng Amerika at Pilipinas. May Mutual Defense Treaty ang Pilipinas at Amerika. Sa ilalim nito, may obligasyong sumaklolo ang Amerika kung may armadong pag-atake laban sa Pilipinas. Iginiit naman ni Pangulong Bongbong Marcos na wala tayong pinapaborang panig. Kasabay ng pagbisita ng Pangulo sa Palawan, pinarangalan niya ang mga sundalong kasama sa RORE Mission. 79 na sundalo ang binigyan ng Order of Lapu-Lapu Rank of Kamagi. Naka-wheelchair namang dumating si Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey Facundo ng Philippine Navy bago niya tanggapin ang Award of the Order of Lapu-Lapu Rank of Kampilan.
Si Facundo ang sundalong naputulan ng daliri matapos maipit sa rubber boat habang kagirian nila ang China Coast Guard. Sa huli, hiniling ng Pangulo sa mga sundalo na huwag magpasindak sa pagbabantay sa West Philippine Sea, lalo't patuloy na lumalala ang tensyon sa pinag-aagawang teritoryo. Sa gitna naman ng tensyon, pinalagan ng China ang hiling ng Pilipinas sa United Nations na palawigin pa ang continental shelf o itinuturing na bahagi pa ng teritoryo ng Pilipinas sa kanluran ng Palawan. Ayon sa China, paglabag sa kanilang soberanya sa South China Sea ang hiling ng Pilipinas. Wala pang bagong pahayag ang Pilipinas sa pagpalag ng China. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.